Mark Barroca ng Magnolia ay handa na para sa karagdagang milya sa ilalim ng bagong coach na si LA. Tenorio. Pero hindi nakikita ng bagong install na Magnolia coach na si LA. Tenorio na agaran gawing championship team ang Hotshots sa magdamag o sa isang season. Magkakaroon ng mga bump sa kalsada at makakatagpo sila ng sunod-sunod na mga pagsubok para mapabuti at mag-recharge hanggang sa makahanap sila ng tamang oras para marating ang tagumpay. Habang nasa learning curve pa rin ang team, tinatanggap ang isang bagong pilosopiya na idinisenyo ng isang coach na halos isang buwan na mula sa pagkakatalaga bilang bagong mentor at kahalili ni Chito Victolero. Nakikita naman ni Mark Barroca, ang pinakamatagal na manlalaro sa squad, ang koponan ay patungo sa tamang direksyon. Maaaring nasa rebuilding stage na ang team, kaya normal lang ang struggling sa early goings, pero sandali lang para mahanap ni Tenorio at ng iba pang Hotshots ang kanilang lugar kung saan tunay na nabibilang ang big boys sa liga, at tiwala si Barroca na dadalhin nila ito sa susunod na level pagkatapos ng 7 taong tagtuyot sa titulo. Dahil ang mga bagong manlalaro tulad nina Javi Gomez de Liaño, rookie Yukien Andrada, at journeyman na si Paolo Taha, ang nagtaguyod ng roster ngayong season at ang extension ng kontrata na ibinigay kay Zav Lucero, nakikita ni Barroca na secured ang kinabukasan ng Magnolia sa mga susunod na taon. Para kay LA. Tenorio, ang pagtuturo sa Magnolia ay parang pag-uwi. Iilan lang siguro ang nakakaalala kay Tenorio na minsang nagdala ng pangalang Magnolia noong naglaro siya sa San Miguel sa unang 2 taon niya sa PBA. San Miguel, na naglagay kay Tenorio bilang number 4 overall pick noong 2006 draft, pinalitan ang pangalan sa panahon ng season, na nagpapahintulot sa guard na lumabas ng Ateneo na magsuot ng tatak ng Magnolia Beverage Masters. Kaya naman isang welcome moment para sa kanya na taglayin muli ang pangalang Magnolia sa pagpasok niya sa bagong yugto sa kanyang basketball career. Ang kanyang stint sa San Miguel Corporation franchise gayunpaman ay maikli ang buhay at hindi nakuhang manalo ng kampyonato sa Beverage Masters, matapos na ibigay sa Alaska sa isang trade pagkatapos ng kanyang sophomore season. Ngayon, nakakakuha siya ng isa pang crack sa pagpipiloto sa Magnolia sa isang titulo. Mula ng pangalanan bilang kapalit kay Chito Victolero, nakakuha si Tenorio ng malalaking piraso sa kanyang hangaring bigyan ng Purefoods franchise ng kauna-unahang korona mula noong 2018 Governor's Cup. Unang nakuha ng Hotshot si Javi Gomez de Liaño para kay Jerrick Ahanmisi sa isang trade sa Terrafirma, pagkatapos ay pinapirma ang big man na si Zavier Lucero sa 2 taong extension, at nakuha ang versatile na San Beda forward na si Yukien Andrada sa unang round ng Season 50 draft. Bilang coach ng Magnolia, sinabi ng 41 anyos na si Tenorio na dadalhin pa rin niya ang parehong mga katangian na mayroon siya bilang isang manlalaro.
Kamusta, mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.